Attorney, paano po ba ang computation ng back pay? Hi, I'm Attorney Eliana of Respicio and Company Law Firm at today sagutin natin ang kanyang katanungan. 1. Basic components ng back pay. Ang back pay ay binubuo ng basic salary or monthly rate, 13th month pay at allowances tulad ng e-COLA or Emergency Cost of Living Allowance. 2. Kung ang empleyado ay na-dismiss ng walang dahilan at pinabalik sa trabaho, ang back pay ay kinukwenta mula sa araw ng dismissal hanggang sa reinstatement or official dismissal niya. Kung ang sweldo mo ay 20,000 monthly at na-dismiss ka pagkatapos ng 2 taon, ang computation ng basic salary mo ay, for example, 20,000 times 24 months equal to 480,000. Ang 13th month pay mo naman ay 20,000 divided by 12 times 24 months, it's going to be equal to 40,000 pesos. Ang e-COLA naman ay 1,000 a month times 24 months, it's going to be 24,000 pesos. Then, ang total back pay mo would be 544,000 pesos. Maaaring ibawas ang kinita mo sa ibang trabaho o anumang advance payment mula sa employer. Kung tingin mo ay mali ang computation o may delay, pwede kang magtanong sa DOLE o humingi ng tulong sa abogado. Follow for more legal advice.